Sapul na naman po etong si Sara Duterte. Unahin natin, totoong walang pahayag, hindi alam ng mga kababayan natin ang stand na itong si Sara Duterte, ang pinakamataas o pangalawa sa pinakamataas na leader ng ating bansa. Wala siyang pahayag tungkol sa West Philippine Sea, sa sigalot dyan sa ating karagatan. Pero tahasan naman ang kanyang pagsuporta kuno dito kay Quiboloy. Sa mga ganong aspeto, meron siyang stand, meron siyang pahayag. Napakaliwanag na supporter siya ng isang kriminal at akusado ng karumal-dumal na kung anong pang-aabuso sa mga kabataan. Imaginein mo ah. So ano ito? Talaga ba na ang mga katulad ni Sara Duterte ay naglilingkod sa ating bayan? Or ang pinaglilingkuran niya ay yung mga katulad lang ni Quiboloy na pareho silang nakikinabang sa ngayon sa isa't isa? Ako'y nananalangin na darating ang panahon na itong mga damuhong ito ay siguradong maglalaglagan at mag-iiwanan sa ere. Darating sa punto na sila naman ang magsisiraan dahil hindi na rin sila nakikinabang sa isa't isa. Sa ngayon, sige, enjoyin nyo na kayo ay pareho nakikinabang sa isa't isa. Sara Duterte and Quiboloy, Quiboloy and Robin Padilla, sige lang. Pero darating, ulit-ulitin natin, darating sa punto na kayo ay maglalaglagan. Good luck. Sabi na itong si Representative or Kabataan Party List Representative na si Raul Manuel, hindi naman trabaho ng sitting VP na protektahan ang indicted child sex trafficker na si Quiboloy, pero may video statement siya sa isyong ito. Pero yun nga, wala siyang pahayag kung anumang statement na binitawan tungkol sa West Philippine Sea. So napakaliwanag na pro-China itong mga katulad ni Sara Duterte. Ang soberenya ng Pilipinas, bakit di niya maprotektahan? Napoprotektahan si Quiboloy, pero ang ating bansa at ang soberenya nga ng ating bansa ay hindi niya kayang protektahan. Yan ba ang gusto niyo na maging susunod na presidente? Diyos ko po, ay pangilabutan naman tayo. Dumipensa siyempre etong kapatid ni Sara Duterte. Natural lang, magdidepensahan yung mga yan. Pareho kasi personal na interest lang ang intensyon ng mga yan, kaya sila ay nasa politika. Lahat. Sabi niya, it is not the job of the Vice President or the Secretary of the Department of Education to demonize China or any country for that matter. Demonize. Hindi naman siguro darating sana sa punto na ganito na nga, the term is demonize. Dahil kung talagang gusto mong protektahan ang ating soberenya at ang ating bansa, Madali naman yan eh, sa diplomatikong paraan, sa diplomatikong statement at opinion. At yung stand mo dapat ay para sa ating bansa, pabor sa kapakanan ng ating bansa at ng ating mga kababayan. Sa tingin ko ay trabaho yan ng isang leader na katulad ni Sara Duterte, pinakamataas or second highest leader of our country. So dapat lang na meron siyang pahayag na positibo para sa ating bansa tungkol sa West Philippine Sea at sa China. Ano yung huli niyang pahayag tungkol sa China? Abay, binabati. Ang Chinese government, ang Chinese president, binabati. Ng kung ano-ano. Maliwanag na nagpapalakas sa China itong mga Duterte. Bakit kaya? Mga Chinese ba itong mga mokong na ito? Ano ho? Dahil mukhang mas takot pa sa Chinese president, etong si Digong, kesa sa posisyon na pinakamataas dito sa atin, ang presidente nga at ang ilan pa ng mga leaders ng ating bansa. Alright, so yun lang. Ang ibig kong sabihin at tukuyin dito, buwaka ng ina etong mga Duterte. Ano ho? Abay kung titignan nyo, lumabas sa bibig netong si Harry Roque na kuno ay may kasunduan si Digong at ang China na hindi alam ng publiko, hindi alam ng mga kababayan natin. Maliwanag na yung kasunduan na yan ay si Digong at ang China lang ang makikinabang. Sa ngayon, sa puntong ito, yung kasunduan na yan ay mukhang hindi natupad ng Pilipinas. Sabihin na natin, hindi natupad ni Digong, kaya nagkakaganito ang sitwasyon ngayon. Kaya ang lakas ng loob na mambuli ng China at lalong naging aggressive ang China sa pag-agaw nga sa pag-angkin ng West Philippine Sea. Kasalanan lahat ito netong aminadong mamamatay tao from Davao City. Tama si Senator Trillanes na ang traidor ay si Digong. Good luck.